Ikadalawampu't isang Kabanata, Mga Anyo ng Taga-Maynila. Nang gabing iyon ay may malaking pagtatanghal sa Teatro de Variedades. Mula sa operetang Pranses ni Mister Joy ay itatanghal ang Les Cloches de Corneville. Sinasabing sa mga artista ay may magandang tinig at may kaakit-akit na anyo. Ikapito at kalahati ng gabi pa lang ay wala nang mabiling tiket para kay Padre Salvi. Mahaba-haba na ang hanay ng mga taong nagsisipaghintay na makapasok sa entrada general. Nang labinlimang minuto bago ang ikawalo, nagtaas ang halaga ng mga upuang iniaalok. May isang tila hindi natutuwa sa kaguluhan. Siya'y isang mataas na lalaking payat. Kung lumakad ay kinakaladkad ang isang paang parang naninigas. Amerikanang kulay kape ang suot at isang pantalong guhitan, marumi at bagay na bagay sa kanyang katawang mabuto. Isang sombrerong honggo de arte na kahit nasira na ay nakasuot sa kanyang ulo. Hinahayaang nakalabas ang maruming buhok, mahaba at kulot ang mga dulo. Ang lalong katangi-tangi sa taong ito ay hindi ang damit niya, kundi ang mukhang Europeo, walang balbas, kulay saga, kulay na naging sanhi ng bansag sa kanyang Camaroncocido. Anak siya ng isang tanyag na angkang Kastila, ngunit nabubuhay na parang hampas lupa at pulubi. Hindi niya pinahahalagahan ang karangalan ng angkang inaalipusta dahil sa gulagulanit niyang kasuotan. Sinasabing siya'y isang periodista sa mga pahayagan. Ang abuhing mga matay malamlam at malalaki. Mahiwaga ang kanyang buhay. Walang nakaalam kung saan siya kumakain at natutulog. Nang mga sandaling iyon ay pinapanood ni Camaroncocido ang mga tao. Nilapitan siya ni Tiyo Kiko, isang matandang lalaki na nakasuot ng Amerikanang hanggang tuhod at ipinakita sa kanya ang ilang pisong Mexicano. Binabayaran ako ng malaki ng Pranses, sabing nakangiti. Sinuswerte ako sa pagdidikit ng mga kartel. Ikinibit ulit ni Camaroncocido ang kanyang balikat. Kiko, kung ikaw ay binigyan ng anim na piso sa iyong gawain, magkano naman kaya ang ibibigay sa mga praile? Sa mga praile? Pamanghang sagot nito. Dapat mong malaman na ang dagsang mga taong ito'y kagagawan ng mga praile. Ang totoo, ang mga praile na pinamumunuan ni Padre Salvi at ilang hindi pari na pinangungunahan ni Don Custodio ay tutol sa pagtatanghal na ito. Ngunit marami din naman ang sang-ayon sa operetang Pranses, kabilang ang mga opisyal ng hukbo at pandigmang dagat, mga ayudante ng general, mga kawani, at mga mataas na taong naghahangad maunawaan ang wikang Pranses sa bibig ng mga tunay na taga-Paris. Nakita mo na, Kiko? Sabi ni Camaroncocido. Ang kalahati ng mga taong iyay naparito dahil sa sinabi ng mga praile na huwag pumarito, at ang kalahati na may pumarito upang mabatid ang dahilan ng pagbabawal. Pagkaraang makapasok ang mga praile ay nagpaalam na sa kaibigan si Tiyo Kiko at lumayong umuubo at pinakakalansing ang kanyang mga mamiso.
May nakitang mga hindi pamilyar na tao si Camaroncocido. Pinaghihinalaan niya ang mga iyon bilang mga investigador o mga magnanakaw. Ang hudyat ay isang putok. Opo. Huwag kayong mabahala. Ang general ang may utos niyan, ngunit huwag ninyong ipagsasabi. Kapag nasunod ninyo ang aking utos, matataas kayo. Opo. Humanda na kayo. Hanggang sa ang mga tinig ay nahinto. Ilang saglit pa ay ang sasakyan ay umalis na. Nagpatuloy na siya sa paglalakad-lakad. Pagtapat sa dalawang taong nag-uusap ay naulinigan niya ang sinasabi ng isang may kwintas na kalmen sa wikang Tagalog. Ang isang praile ay may higit na lakas kaysa general. Kapag nagawa nating mabuti ay magiging mayaman tayo. Ang hudyat ay isang putok. Sa mga nanonood ay kabilang si Tadeo na nagkakasakit tuwing nakakakita ng propesor, kasama nito ang kanyang kababayan. Ang probinsyano ay mausisa at walang hindi tinatangahan kaya't sinamantala iyon ni Tadeo at nagsabi ng napakaraming kabulaanan. Sinabi ni Tadeo sa kausap na kilala niya ang mga malalaking taong dumaraan at kaibigan niya ang mga ito kahit hindi naman totoo. Nang dumating sina Makaraig, Tecson, Sandoval at Isagani ay lumapit si Tadeo sa kanila saka bumati. May sobra silang isang tiket dahil hindi sumama noon si Basilio. Dahil dito'y inanyayahan nila si Tadeo sa loob. Agad siyang sumama sa apat at iniwan ang kababayang kanina lamang ay kausap na sa takot na makagambala ay nagdahilan at hindi na napilit na sumamang pumasok.